What's up guys, it's Megan coachremz, ang inyong mekaniko bodybuilder. So ngayon, gumanda na rin yung panahon at meron na tayong pyesa. Diba nung nakaraan, sabi ko sa inyo, sira pa rin yung kotse ko, nagbigay sa atin ng pyesa. Tara, samahan nyo ako, gawin natin yung kotse ko and uh, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung problema. Bakit uh, nakakatakot siya ilayo, uh, minsan nakakatamad din umalis, tapos ang lakas niya sa gasolina, sobrang lakas. So hindi ko rin maasikaso kasi nga wala rin naman tayong budget for that, diba? Ang priority natin is makabili tayo ng manok. So isasantabi muna natin. Pero ito kahit paano kailangan talaga natin to para mas kampante tayo sa biyahe natin, no? And uh, to be exact is uh, eight days out na lang para sa K G Classic ng first coating. No excuses tayo, di ba? Dapat nga medyo relax na tayo, nagpapahinga, pero kailangan natin gawin yung part natin. And nung bumabagyo, mga nakaraan, uh, patuloy pa rin, uh, walang hinto yung workout natin. So tara, samahan nyo ako mag-ayos. Peace! So ito, pakita ko muna sa inyo yung problema ng kotse ko na kapag in-start siya, ito nangyari. Yan. Tapos, magda-drop down siya. Nakita niyo yung problema ng kotse ko, di ba? Uh, kapag nag-start siya, tapos biglang nagda-drop down na lang, namamatay ulit, no? So, ang sira nun ay yung servo, kung tawagin. So, anong itsura nun? Ito. Ito yung servo. Ito yung function kasi niya. Yung cold start, pag start mo is mag-high yung R P M, then dahan-dahan siyang bababa pahabang umiinit. Number two, para sa aircon. Aircon assist kung tawagin. Pag nag-aircon ka, usually pagkasira yan, da-drop agad, mamamatay yung makina mo. Mahirap sa biyahe, di ba? Pangatlo, sa steering assist. Habang ini-steer mo yung manibela mo, umaangat yung R P M mo. So, hindi siya magda-drop down. Pang-apat, yung anti-stall kung tawagin. Anti-stall, habang na-under ka, habang ma-under lang yung gulong mo, umaangat yung R P M. Ayun, para may may share ako sa inyo, hindi lang sa bodybuilding, pati sa kotse. Titignan niyo yung mga vlog ko, puro naman kotse sa mga nakakilala sa akin. Eh. Okay? Tara, ayusin na natin. Makikita niyo, dumi pa ng kotse ko, diba? Hindi ko talaga naasikaso, sobra. Ganito lang siya kaliit, guys. Nag-range kasi to, brand new. Sabihin mo ng twelve to fifteen thousand. Brand new, original parts ha. Tulad nga sabi ko, wala rin naman ako. Okay, Japan surplus, ibig sabihin mga second hand, galing Japan, ganun, nasa four thousand to five thousand pesos. Depende, pagkasama yung buong throttle body, nasa five five, di ba? Plus shipping fee pa. Yung sira natin nakakabit pa, di ba? Yan, ito lang yun. Pero itong maleta to, apat na yung function niya, okay? So, hoping na all goods. Itetest muna natin siya. Ito kasi tinanggal ko na yung sakit matagal na yun. Nung A G P pa eh. Nung coating pa ng A G P, nagka-problema na yun. I-on ko lang yung makina kung gagalaw. Ah.
Gumalaw? Okay. Gumalaw naman siya ng konti. Usually, dapat medyo mataas yung ginagalaw niya eh. Hoping na hindi tinamaan yung E C U. Normal na sa ano yan eh, sa Lancer yan eh. Kapag nagka-problema yung servo, kapag nag-shortage, bumaba, pumuputok yung I C sa loob ng E C U. So, kabisado ko siya sa tagal na rin kasi. Tara, simulan na natin kabit. Medyo maraming baklasan kasi to. Kaya meron tayong fast wrench. Ayan. Fast wrench ang tawag dito. Hindi ko maipasok yung fast wrench kasi may socket na nakaharang. Mamaya natin, adjust muna ng konti. Medyo maluwag na tayo makakagalaw. So, dito nakakabit yung servo niya. Yan. Nakita nyo, parehas, di ba? May pang-test naman dito, yung multi-tester. Kaya lang yung tester ko, China lang naman, eh, hindi ganun ka-accurate. Yan. Kinakamay ko na siya kasi minsan nalalaglag yung tornilyo. Yan ang ating servo. May iwan pa yung kanyang goma. May goma pa yan. May rubber seal yan. Yan. O, kita nyo. Mayaman. So, kita nyo yung difference. Ayan. Ito pwedeng naka, naka-close na lang pala, diba? Dapat kasi nag-open close yan eh. Parang bata lang. Close, open, close, open. Yan.
Gago!
Sana walang tama yung E C U. Kinakabahan ako sa totoo lang. Pwedeng marumi na rin yung throttle body natin. So, nung umalis ako noon, nung sa A G P, syempre ganun nga, namamatay siya. In-adjust ko yung gas. Ito yung gas pedal natin eh. Ito yung throttle body. Para umangat ng konti yung gas, in-adjust ko to. So, para makauwi ako, para sabi nga sa video, para makita kami ni Kuya D. Or else, diba, itirik ako din. Kaya ko naman solusyonan. Tulad nga sabi ko, sa solutions, huwag focus sa problema. Kahit paano, linisin muna natin konti. Ah, normal yan guys na nasira sa sakit kasi wear and tear naman yan. Para hindi na pumasok yung dumi sa loob. Linisin na natin. Kabit na natin. Kamay-kamay lang muna tayo. Minsan mahirap ipasok yung mga yan. Pero sana walang problema. Kabit natin yung kanyang sakit. Usually naman sa paggagawa, pag binaklas mo, dapat alam mo kung paano ibalik.
Mamaya ko naluluwagan yung sa gas na in-adjust ko nun. Try muna natin start. Nakakabahan ako ah. Sana wag E C U. O yung E C U, yun yung computer box na tinatawag. O sana hindi sira yun. Ayan, ngayong nakakabit na natin, sana ay maging maayos. Kapag hindi, computer box ang sira, patay tayo dyan. Hindi siya namatay, pero mababa yung kanyang ang ating R P M. Minsan, uh, normal yan kasi parang uh, sa self-adjustment pa siya. Or kung tawagin nila, relearn. Yan, basta. Mukhang naayos na natin. Ayan, nabasa yung muff natin kaya medyo pumapalya. Pumasok sa loob yung tubig. Uh, patutuyuin lang naman to. And okay na ulit yan. Mga daga dito, walang tigil ang tae.
Wow naman!
Tulad natin sa araw ng konti. Na-observe ko, medyo kapos tayo sa kuryente. Uh, usually yan, pinapalitan naman talaga yung spark plug. Eh. Tulad yung sabi ko, walang wala tayo. So, yung dalawa na lang muna, kung ano yung meron ako sa bahay, yun na lang muna yung papalitan ko. Eto, mahina yung puga ng kuryente. So, okay naman yung coil niya. So, palitan ko ng spark plug. Buti meron pa tayo na itatabi. Usually, pinapalitan din yung spark plug seal. Yan, mga pinapalitan, mga maintenance parts yan. Talagang wala tayo. Mahal din kasi, peke na ito. Baka nasa three hundred sang set. So, hindi lang yun yung papalitan kasi meron pa valve seal yan kung tawagin. Medyo may langis. Check na natin yung oil. Iba mga nabaha, kawawa yung sasakyan nila. Pwedeng baba yung makina. Okay naman yung langis natin. Yan. Umangat muna ng konti yung langis. Gamit tayo ng pang-magnet. Yan. Spark plug natin. Yan. Kabila naman. Masakit sa likod. Grabe. Medyo napasukan ng tubig. Hindi sa ano ah. Hindi sa makina napasukan ng tubig ah. Dito lang sa spark plug. Siguro kaya medyo pumapalya-palya ang kuryente. Kasi pag ini-engine wash ko siya, mamaya makikita nyo. Linisin ko na yung makina. So, yan. Sabihin, hindi na maganda yung cover ng ano, netong coil ko. Dito kaya pumapasok yung tubig dito. Yan, diba? Kung chinek naman natin yung langis, okay naman, diba? Hindi naman, wala naman kulay chocolate. So, sa mga nabaha, pag chinek yung langis nyo, nagkulay chocolate yung langis nyo, eh, wala tayong magagawa dyan kundi ipaayos nyo na. Kasi, ano na yan, marami nang pwede maging cause, lalo sa loob ng makina. Puro gasgas na, mga ganun. Yun yung mga pwede maging cause niyan. You know, bagong-bago. Oh, dalawa lang yan, ha. <laughs> Sabihin nyo, apat yan. Dalawa lang talaga yan. Hmm. Palitan natin.
Actually, yung nag-check na mahina yung spark plug ko, si Paring Hill. So, shoutout nga pala kay Paring Hill De Leon. Yan. Isa sa kumpare nating magaling yan. Na taga-buo din ng mga Lancer. Pag ginihigpitan naman natin to, hindi naman ganun kahigpitan. Sakto lang. Yan natin. Ito, ignition coils kung tawagin, ha? Sa mga hindi nakakaalam. Malay mo, meron tayong may impluwensyahan, hindi lang sa pagbubuhat, pati sa paggagawa din ng sasakyan. Hindi pa natin ma-start kasi pinapatuyo pa natin yung M A F sensor natin. So, gawin muna natin, linisin na lang muna natin yung makina habang inaantay natin matuyo yung M A F sensor. So, katabi ko na muna yung mga tools, mga spark plug na sira na, mga papundi na. Ano natin, baka pwede pa susunod. Dapat nagre-relax na lang tayo, di ba? Kasi eight days out na lang. Pero, kailangan naman pagawa ko ito lang, wala man ako papagawa. Di ba? Ako na lang. Grabe, oh. Gamit tayo ng degreaser. Yung iba natatakot linisin yung makina kasi baka daw may mabasa. Well, totoo naman, baka may mabasa kayong hindi naman karapat dapat. Pero yung alternator, normal na nababasa yan habang tumatakbo kayo. Lalo na pag umuulan. Normal na nababasa yan. Nakakita nyo, wala akong tinatakpan dyan. Kayo mismo nakakasaksi niya, wala akong tinakpan, di ba? Kita nyo rin naman sa makina, wala akong tinakpan. Kaya kinakalawang na, iba. Kasi hindi ko siya tinatakpan kapag uh, nakapark lang ako, eh hindi naman talaga ako maalis ng bahay. Dito lang talaga ako sa bahay. So, nangyayari, binabahay siya ng daga. Ayan. Kadiri, tayo-tayo ng daga yung hinahawakan ko kanina. Bango eh. O, di ba? Malinis na. Yan lang yan. Hindi natin mapa-under to. Eh, medyo mas umukoy-ukoy siya kanina. So, adjust na natin yung sa gas pedal. Kahit pa paano, medyo nakahinga ako ng maluwag kasi mukha naman walang tama yung E C U. Balik ko na sa standard. Dapat may play pa rin siya. Yan.
Pag mga size ten lang, konting higpit lang yung Jesmar. Mahirap na nangyari sa akin dati, naputulan ako ng tornilyo. <laughs> Minsan, sa lakas ng muscle, hindi na mapigilan eh. Babalik ko na yung M A F. Ito yung M A F sensor. Babalik ko na siya. And aantayin na lang natin matuyo. Ayan, medyo umokay na siya. Nagloloko na lang dahil sa M A F. So, ang gagawin lang natin yan is papatuyuin lang natin. So, tatakpan ko muna para mas uminit. Tapos, pilitin ko na lang muna paandarin ng gano'n. Ayan guys. Makikita nyo meron check engine. And dahil yan sa M A F, pag binatawan ko yung gas ko, babagsak yan. Ayan, buti hindi. Ayan. Pero, nasa sense niya na wala akong M A F. Kaya siya naka-check engine. So, so antayin ko lang siya uminit, ng uminit, ng uminit. Then hanggang sa matuyo yung sa M A F sensor. Ayan, nawala na yung sa check engine, di ba? So, hayaan ko na lang siya uminit. Wala tayong assurance dyan uh, pagdating sa surplus. So, pero all goods, all goods yung nabigay sa atin kasi naka-aircon ako eh. Then, hindi nagda-drop, hindi namamatay yung makina ko. Hindi ready na ibiyahe sa K G. Hindi ko alam kasi coding ako dun eh, no? Bahala na. Bahala na si Batman. So yun, thankful na walang sira yung E C U and nakita nyo yung kung anong ginagawa ko and nakabisado ko kasi yun sa taga sa haba na rin ng panahon. Sa experience, di ba? Kaya nothing beats experience, di ba? Kahit naman sa buhay, eh, di ba? Yung experience yung nagpapatibay sa atin, di ba? Nagpapagaling sa atin, di ba? Nagiging magaling tayo doon, nagiging matibay tayo pagdating sa experience, pagdating sa buhay. So yun lang naman yun eh. Lang guys, mamaya syempre workout pa rin, di ba? No excuses. Low carb day tayo ngayon, di ba? Ang gaganda ng mga kondisyon ng mga kalaban natin sa K G, no? So, wala sa mga lahat ng mga lalaro ng K G Classic, good luck sa ating lahat. And, uh, congratulations na agad sa mananalo.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you're
Medyo umokay na yung kotse natin. Ayan na. Stable na yung R P M. Ayan. Pero mababa siya ng bumaba yung R P M. Ayan. Pero stable na, goods na. Ayan, stable na yung R P M natin. So, pansin nyo na, ayan, nasa below one, pero medyo mababa yan. Taasan natin ng konti mamaya. Ayan, check natin. Ayan, diba? So, nawala na yung tubig dun sa, ano, sa M A F sensor, no? So, ayan, medyo okay na. And then, na-test natin. Adjust na lang natin ng konti. Okay? Isang testing pa. So, tara, adjust natin ng konti. Ito lang yung kailangan natin. Then, pasok natin dito sa disc screw. Check natin. R P M. Yan. nine fifty. Bago mag one. Okay? All goods. Hindi na siya namamatay. Kagaya kanina. Pagka nirev natin, eh, namamatay na. No? So, ito hindi na. Alright. Ano pa bang gawin natin? Testingin na natin, no? <laughs> Drive tayo. Kung mapapanood nyo sa, ano, sa YouTube ko, meron kami, magkasama kami ni Ramon. Ramon Bautista. Hanapin nyo na lang. So yun guys, uh, pagkatapos gawin yung sasakyan, kailangan test drive natin para make sure na okay na okay talaga yung gawa. Okay? Medyo gumanda yung kuryente, turbo goods naman. So natin konti ah. Sa Las Piñas, malubak ang para ka nasa buwan eh. So far, okay, hindi namamatay. Yun lang. So, okay to, papunta tayo ng palengke para mamili ng konting itlog at gulay, no? Kasi yun yung priority natin and malapit na yung laban. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. And sa mga naghihingi ng tip, nakita nyo naman, hard work lang yun, di ba? And uh, nothing beats hard work. Okay? Bukod sa hard work, kailangan mo ng mindset, di ba? Iba yung mindset mo dapat. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Ang inyong mekaniko bodybuilder. Peace!